Ang inyo pong kasalukuyang napapanood sa tanghaling ito ay ang pagsasalo-salo. Ayan mga kaibigan, napakasarap ng mga pagkain na nakahain sa lamesa. Nandito yung pansit Malabon na niluto ni Ate Ami sapagkat taga Malabon siya. Ayan, nandyan yung iba pang mga sausawan. Yan, yung pritong isda na pinirito ni, ni ate.
Mga vegetarian yung iba.
Yan, napakasarap. Yan, meron ding sausawan. Yan. Samantala sa ibang dako ng mga balita, nandito nga pala si Ate Ami na pinaalagaan yung bata. Ate, Ate, Ate Ami, anong masasabi mo sa mga sandaling ito?
Enjoy lang. Happy.
Alright.
Happy vacation.
Ang sarap ng luto mo ate, panalo. At syempre, nandyan din si E J na kumakain din. E J, ano masasabi mo?
Ang anghang.
At nandito din yung ibang mga bata na enjoy na enjoy sa pagkain nila. Guys, kaway-kaway mga bata. Hello. Ayan. At syempre, nandito si na Mamang at si Ate Den.
Oh, mama.
Ah, Ate, Mang, anong masasabi niyo po sa pagkain?
They are the original residents.
Masarap po ba? <laughs> Ayan po si isa pang nanay.
Original residents of Born.
Nay, ano po masasabi niyo, Nay, sa pagkain? Nay? Ano masasabi niyo sa pagkain? Masarap din?
Ayun, kain-kain lang.
At Tito Sherwin, any comment, any comment sa pagkain?
Di bahala na.
Masarap ba?
Di okay. Salamat na lang ay kailangan dito vegetarian muna tayo.
Oo nga eh, walang tigil sa pagkain eh, no?
Dalawang tigil sa kain.
Sagana. At nandito si Kuya Jimmy na sarap na sarap din sa pagkain niya. Kuya Jimmy?
Ay, halika niyo, kain. <laughs>
<laughs> Ayan.
Ayan.
At nandito rin si Tatay. Tay, any message? Ano masasabi nyo sa pagkain? Tay?
Sarap na pagkain natin.
Alright. Ah, sige, enjoy lamang po kayo dyan. Ah, kuya, kayo rin. Enjoy na enjoy kayo dyan. Ano masasabi nyo?
Okay.
Ayan, nasarap na salo-salo. Ah, ito naman, yung isa pa nating kasamahan dito, si Iho. Ah, Iho, ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Ah, okay. Nahiya po yung ating kasama ditong ah, lalaki. Ayan, nandito naman po si Tita Inday. Tita, ano masasabi mo?
Nantok ako, nantok ako.
Oo nga eh, hindi halatang haggard ka eh, no? Okay. Ayan, ate naman si Ma'am. Ma'am, ano masasabi niyo po sa pagkain?
Masarap. Salamat. Salamat sa paghahanda. Salamat sa pagpunta.
Okay, thank you po ate. Welcome po. Salamat din po sa inyong ah, mainit na pagtanggap. Ayan. At nandito rin sina Benedict at yung isa pang bata, si Huge, ah, Baby Huge. Kain na. Ikaw, Benedict. Any message, Benedict? Okay, speechless siya mga kaibigan kasi sobrang sarap ng pagkain. At nandito din si Kuya ah, Joey na nag-e-enjoy din sa pagkain. Kuya, masasabi mo?
Masarap yung pansit taga Malabon.
<laughs> Pansit ng taga Malabon, hindi siya pansit Malabon. At nandito din si Ate Marie Chris, tama po ba ate? Ayan, anong masasabi? At syempre kasama niya si Baby ah, Prince. Ayan, anong masasabi niyo ate?
Masarap yung pansit sa
Alright. Okay, sige. Ah, nasan nga pala si Ate Tess?
Nasa court.
Ah, okay. Ah, syempre, dako naman po tayo mga kaibigan sa ibang dako ng pagbabalita. Nandito naman si Ate Vicky at si Ate
Ay, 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 ay. Interview mo muna.
Lilia!
Ate Lilia. Ah, okay, tagay lamang po.
Interview mo muna. Yan, yan, yan.
<laughs>
Mm.
Ah, ano, ma- ano po masasabi niyo, ate?
Oh, ayan, sasabihin mo lang. Hello ka na mo, hello ka na mo. Dali na, puta.
Ate?
Uminom lata.
<laughs> Okay, sige ate.
Beer!
Enjoy lang. Okay, ayan, Ate Vicky, ikaw naman, ano masasabi mo? Any message lamang?
Eh, may konting message lang. Happy, happy lang. Enjoy.
Ah, okay po, sige po. Yan.
Nagawan ko na.
Balikan natin ang sitwasyon, ang live na sitwasyon dito sa Laud. Tama po ba yung pangalan ng lugar? Laud? Laud. Dito sa barangay... Ay nako, si Baby Huge, oh, muntik na. O, sige, ingat-ingat lamang mga kapuso. Ayan. Ayan, nandito po kami ngayon sa Barangay Dingras. Parte pa rin po ba to ng Barangay Dingras, kuya? Ah, ng barangay. Bayan pala ng Dingras, no? Tapos, Barangay Laod. Ah, Barangay Espiritu pa rin, pero Laod yung uh, street, ganon. Okay. O yan mga kaibigan, nandito tayo sa tahanan ng Pilios Family. Ayan, at ng Manera Family din mga kaibigan. Ayan, enjoy na enjoy po sa, sa pagkain. Sige guys, kaway-kaway sa camera. Guys, lahat, kaway-kaway, tita. Kaway-kaway. Hello po. Kaway-kaway. Kaway-kaway. Ma'am. Hello po. Ayan. Ayan, kuya. Okay. O, kayo dyan, mga ate. Ay, andito pala si ate, ate, ma-interview ko lamang po kayo. Excuse me po, excuse me po. Excuse me po.
Ate Nancy, Ate Nancy.
Ate Nancy, ano pong masasabi ninyo sa mga sandaling ito?
Ang saya-saya, magkakasarap ang magkaka mag-anak.
Alright. Sige, enjoy lamang po kayo dyan sa pagkain at uh, sulitin. Okay. <laughs> Si ate talaga, tatagay. Gusto talaga mag-aya ng tagay, oh. Ikaw na talaga, ate. Okay, sige po mga kaibigan. Ah... Uh, Pahayaan ko muna pong mag-enjoy sa pagkain nitong magkakapamilya na ito. Sige, maraming salamat po sa inyong panonood. Ito ang Imbestigador sa Kainan Bonding ngayong tanghalian ng Pilios Clan. Kasama na rin yung Manera Family. Excuse me po.
Family Pilos.
Alright, bye-bye na po.
Bye.
Mabuhay yung taon.